Hello po, ito po ay ibabalik na po ang parcel ni Ma'am Beth.
Hello mga kalalab, mga kabaliling dyan, mga kaibigan at mga support natin sa ating mahal na si Sir Pugong. Okay, natutuwa po ako at uh, napagdesisyonan ng team na lalo nang lalo na sa mga group ni Sir Paul na ibalik na lang ang parcel na pinadala ni Ma'am Beth. Natuwa ako, napalo ko po yun, napanood ko kahapon yung pagbabalot nila at isa-isa nilang inarrange doon sa box na uh, mga laman ng box ni Beth. Pero although na hindi na po yung original na box, doon na po sa isang box na matibay-tibay. At uh, naisip ko na sa ginawa na yan ni, ni, ni Sir Paul ay siguro mananahimik na ito si Madam Beth. Um, oo, yun ay magandang decision po sa kanilang team na ibabalik na lang or ipadala na lang nila doon sa kanilang kamag-anak dyan sa Cebu at doon na lang gagamitin nila yung mga pada, pinadala ni Ma'am Beth. So ngayon po ay sana ay uh, matapos na po itong issue at wala na po sanang lalabas pa na, na sasabihin ni Ma'am Beth tungkol dyan sa kanila dahil tapos na po ang issue. At uh, atin na lang kalimutan tayo mga fans at followers po ni Sir Pugong at nagpapasalamat po tayo na uh, yun ang nagiging decision nila dahil tama po yun si Sir Pugong na masakit sa kanila na ipamigay kung ang nag-send naman, ang sender naman ay mabigat sa loob ang mga mga ang pakiramdam niya mabigat sa loob, no? So at least yun ay hindi na po nila obligado at hindi na po nila pag-isipin pa ni ni Sir Pugong ang kanilang mga naririnig or issue tungkol doon sa parcel. At sana makarating ito kay Ma'am Beth, no? So, Madam Beth, sana naman po, isipin nyo na lang po, no, na ang mga tao na yan ay tumulong sa ating kalahi na mga tribong Pilipino.
Dapat sana i-appreciate nyo siya, sila, yung mga team ni Pugong, na sana ay lag, bigyan po sila ng malakas na katawan na maipagpatuloy po ang kanilang mission at ang pag-outreach po nila doon sa mga tao na hindi po kayang abutin ng ating pamahalaan dahil po sa sobrang liblib at grabe kahirap ng daanan papunta doon na ma- marating lang po yung mga tao doon na, na hindi po napagbigyan ng um, ayuda. So sana po, yan lang po ang pakiusap namin as a follower po at uh, uh, sumayba, sumabaybay po kay Sir Paul at sa Pugong team na sana po ay wala na pong issue. Sana tigil na po tayo doon, no, Ma'am Beth? Kung ikaw man po ay kumilala at marespeto ka, no? Marespetuhan ka ng ibang tao. Sana marunong po tayong magpakumbaba at hindi po tayo magmataas, magpataas ng ego at kesyo bla bla bla, maraming bla bla sa iyong account. Sana matigil na po itong issue at manahimik na po tayo lahat at let's go forward kung ano pa ang mga proyekto nila Pugong at ang kanyang mga members. So yan lang po ang masasabi ko. Pasalamat tayo at si Sir Paul ay napakabait na tao. Makikita mo ang taong mabait sa action, no? At hindi po natin yan ipagkaila dahil alam nyo naman yung kanyang mga ginagawa. Hindi biro po ang kanyang mga ginagawa para lang doon maabot ang mga taong hindi maabot ng ating mga pamahalaan. So again, it, this is only a short message na para maparating ito kay Ma'am Beth. Kung marinig mo man ito or mapanood mo man ito, ay kami ay nakikiusap sa inyo na tumigil na po kayo at huwag nyo na po itong pag-aksayahan ng panahon. The, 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 It's too late na po kasi damage is done, no? Wala na po tayong magagawa dahil nas, na, na, natapos na po yun. Nabitawan nyo na po yung salita na yun. So, let's all forget and let's move on. And magtingan na lang tayo sa mga future na gagawin pa na ni, ni Sir Pugong, gagawin niyang project sa mga tao doon sa bukid. So, ganun lang po. Yun lang po ang aking mensahe na sana, Ma'am Beth, kalimutan mo na yan. Huwag ka na pong magiging pabigat at magiging headache sa mga madla ng netizen natin na tayo ay kapwa Pilipino po. Tayo po ay kapwa Pilipino. Dapat tayo ay magmahalan at magtulungan. Hindi po tayo ay magsisiraan po, no? I hope naintindihan niyo po ito, Ma'am Beth. At uh, alam ko na kung ano man ang naano, manghingi na lang po kayo ng sorry. Pero sa nabasa ko at narinig ko dun sa yung broadcast live na hindi ka iiyak at hindi ka magsosorry. So, nasa iyo na lang po yun. Sa'yo na lang konsensya. Konsensya mo na lang po yun, no? Kung ayaw mo talaga manghingi ng sorry dun sa team, nasa sayo na lang po. Konsensya na lang po ang magbother sa'yo. At sana po ay tumigil na lang po kayo sa pagsasalita ng kung ano-ano na walang katuturan at walang ka um, walang ka ano ba, walang katuturan, walang ka nonsense nonsense po ang mga sinasabi nyo. Yun lang po ang aking ipapaabot na nagpapasalamat po kami sa team ni Pugong Biyahero at lalong-lalo na kay Sir Paul sa maganda at sa final decision na ibalik nyo na lang po yung nabalik na po at naibalot nyo na po yung parcel. Mapakinabangan po yun ng kanyang pamilya doon sa Cebu or sino pa ang kanyang paglaanan doon sa kanyang mga ibinigay. Okay? Okay po, maraming salamat at ito po si Baleleng. Nagpapasalamat po sa inyo sa lahat ng mga support at suporta po sa ating magandang team na P B Pugong. Okay po, maraming salamat. Bye-bye.